Ayan guys. Oh. Ang manok po ay nangingitlog sa tricycle, aking tricycle. Ayan oh. Hindi pa rin naitlog. Ayan, nakabantay yung lalaki. Wala, itlog na. Ayaw pa rin mangitlog. Ano? Ano? Ba't di ka pa naitlog, tik-tik? Mamaya lalaglag na itlog ay pagod na. Hmm. Tulog na nga yung asawa. Yan po yung ano ko ay nasa tricycle nangingitlog. Ayan o. Ito po yung tricycle. Hmm. Dito naman natin siya. Yung manibila. O yan. Tik-tik, itlog ka na. Mamaitlog. Ay, nawala pala yung damit dun ay. Hirap na. Yan, sa sa tricycle nangingitlog. Mangitlog ka na, bebe. Baka siguro kaya ayaw lumabas ng itlog ay may tao. Yan. Nakabantay po yung lalaki. Ba, nataas pa yung paa.